Tadadan! Tapos na kami mag-exercise, guys. Salamat pala sa lahat na nanonood sa aking live, kahit sa mga sumilip lang. Thank you kay Bel Palani. Bel, Bel, Bel Palani. <laughs> Nanonood na aking live today. Salamat, guys. Salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood ng aking live. So, pauwi na kami, guys. Kailangan natin magtrabaho. Ano hinahanap mo? Ha?
Ha?
Ano hinahanap mo?
Itlog, i-redeem.
Hello, madam. Ano? Itlog na.
Itlog.
Ano na? Bakit pa
Mag-redeem ka?
Mm-mm.
jogging-jogging kayo? Ah, anong feel nyo?
Saan ka nakakuha ng ano, ng nga, ganyan?
Kunin mo muna yung itlog, i-scan bago.
Sa mom ko, binigay sa akin.
Oh.
I-redeem mo kasi nga nung nagpunta siya dito, walang itlog. Dalawa ba pwede?
Oo, basta dalawang voucher.
Ayun nga, dalawa.
Sige. Isa-isa. Oh, scan mo yan.
Scan.
Isa mo muna yung isa. Tama na yan. Isa muna.
Saan ko i-scan?
Dito nga, ganda.
Ah!
<laughs>
Like bongo.
Ah.
Umaga-umaga, bongo.
Gonggong talaga, no? Ngo, no, ngo, ngo, no, ngo, ngo, no.
Bongo. O, sige, yung susunod naman. Kala ko i-scan ulit yan. Use already.
Yes, ready.
Oo, isa pa.
Okay. Isa lang. Isa lang.
Titan, tingnan mo muna yung isa. Baka yun yung in-scan mo. Scan mo pa rin.
Ito?
O, sige. Teka lang. Okay, scan mo. Use already.
Yes.
Na-use mo na?
Nayos ko na. Ang nakalimutan siguro.
Oo, obvious ba? <laughs> Obvious ba? Na-use na daw.
Eh, siya naman ang nag-aano eh.
Ah, obvious.
I-redeem, I-redeem.
Nagre-redeem ka. Points yun eh.
Ha?
Pints.
Points.
Points na. Kasi nga binibigay niya sa
Masarap ba yung ka- cafe latte? Ayan, oh.
Oo, oh, one dollar lang yan eh.
Oh, ayan, oh.
Oh?
Hindi, two for five dollar?
One da- Hindi, yan latte, one dollar lang ngayon.
Oh, talaga?
Ay, hindi yan. Nescafe, Nescafe.
Saan?
Nescafe. Hindi dyan, dun sa dulo, dulo, dulo.
Saan, anis?
Okay, there. Hindi sa dulong-dulo. Ayan, yan, yan, kape na yan.
Oh, ito?
Yung, ano, oo.
Saan ba?
Nescafe, ayan.
Nescafe latte.
three for five dollar naman eh.
Ang kulit! Sabi ng latte, one dollar.
<laughs>
Ay, nako, hindi nakakaintindi ng Tagalog.
Kuha ka nga. I-scan natin dito. May sing single dash,
Pwede ba?
Umagang umaga.
mayroon ako.
Nang aasar.
Ito, ito?
Mm-mm. Dalawa. Latte nga daw eh.
Yun lang ano, ha, latte ha. Nescafe Ken.
Pero yung original,
Ito.
Sandali, sandali, sandali. Baka wala akong disingdas.
ay nako, di umutang ka.
Ang galing talaga ng friend na. Basta may friend talaga, no?
<laughs>
Hmm, parang hindi kita kilala.
Woo!
Umagang-umagang kay ganda. <laughs>
Oo nga, matatapos na ako sa hulugan ko. <laughs>
Ah, umagang-umagang kay ganda.
Ano yung hinulugan mo? Yung sunglass din?
Oo.
Mm, may pang, may pang, kung hindi lang nila
Ano, ano ba yung Burberry na yung, yung, yung,
Burberry, no?
Burberry, yes.
Oo.
yung in, binigay mo sa akin na ipabenta mo sa akin pero hindi ko nabenta?
Oo. Oo.
O, si Siya, ikaw ba lang kumawa? Maganda yun eh. Kung may pera, oo, yung may pera pa lang ako, kaso mahal kasi.
Maliit, yung maliit. Wala, one dollar lang.
Magkano ba yan? one seventy. Mo ng konti.
Ah, wala akong pera, madam. Alam mo namang ano ako ngayon, boslot ang borsa kasi umuwi ng
O, sige na.
Two dollar to.
Bohol.
Oo.
Eh, ano ko mamaya?
Hindi, sige. I-ano mo na yun.
<laughs> Boslot ang boss. <laughs>
Wait ah, thirty cents cash.
Bayaran mo muna ng two dollar, madam.
G, sige, dash.
Pag makababa kami, may barya-barya doon sa taas.
Oh, dali, dash.
<laughs>
I-dash mo.
Scan.
thirty cents lang ang utang. Alam mo lang.
Tignan mo yung cellphone ko, ayaw naman, oh.
Ay, puta. Huwag mo sabihin. <laughs> thirty cents na lang. <laughs> Nang aasar pa, no? Parang ang ganda ng cellphone mo, ah. Sa kanya, pangit.
Ay. <laughs>
Pangit naman talaga ako, aaminin ko man talaga ako pangit, kaya ayaw ko mag ayaw ko mag ayaw ko mag picture picture.
Mer meron yan siyang iPhone, pero iniiwan niya sa bahay kasi para, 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 para ano daw, para ano, mahirap daw siya tingnan.
Ayaw ko mag picture picture, sa kanya kang ginagamit, kaya sa kanya gumaganda kami. Ano?
Etong dibdib niya, picturean mo.
<laughs>
Kala mo, ikaw lang. Ah, ay, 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 ah, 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 ah.
Starring yan doon sa live ko lagi. <laughs>
Oh, tingnan mo.
Pakita mo.
Na nagpakitaan na sila ng cleavage ang mga tangingot.
Sa akin, cover na cover. Oh.